Anong ulam? Wow, mukhang hamburger yan ah. O chicken burger? Beef burger? No, it's puso burger.
It's a chicken.
Ano?
Chicken chicken.
Chicken? No! Puso burger. Puso ng saging. Ready? Anong gagawin bago kumain?
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Papa Jesus, salamat po sa grasya na binigay mo po sa amin sa araw na ito.
Oh, tapos na, pre!
Holy
Kain na!
Sarap. Anong ulam mo? Ha? Chicken? Dito ay kumukuha ako ng lupa para ipangtatakip doon sa ginagawa kong compost pit. May mga hiningi akong mga bulok na gulay, mga pinagtsapan na kung ano-anong mga nabubulok na prutas, gulay. Hiningi ko sa may talipapa. Dinadala ko sa bahay, tapos ganito ang ginagawa ko. Tinatakpan ko ng lupa at mga 3 weeks in time, nagiging lupa na rin yung mga binulok kong gulay, prutas. Ano na siya, fertilizer na. Ilalagay ko sa sako yung may mga butas-butas, yung mga container ng mineral water, may mga butas-butas din. Kailangan kasi yung mga butas na yan para sumingaw yung pinaka-acid niya. So, yun ang aking ginagawa. Ito kasi yung pinakasusi Kung ikaw ay magtatanim ng mga gulay sa iyong bakuran, kagaya halimbawa ng petsay, ng talong, ng mga yung kagaya ng okra, at kung ano-ano pa na pwede mong itanim sa paso. Mahalaga ngayon ang pagtatanim ng mga gulay dahil may mga bali-balita na sinasabing baka magkaroon ng matinding crisis sa gulay, sa mga bilihin, hindi lamang sa mga ulam, isda, kundi pati sa agrikultura. Baka magkaroon tayo ng agriculture crisis. Mainam na yung naghahanda. Kayo dyan, pwede kayong maggawa nito. Humingi lang kayo sa mga talipapa. Gagawin nyo lang, ilalagay nyo lang sa isang tabi, tatakpan nyo para hindi mangamoy. Tapos pwede kayo kahit wala kayong garden, sa pader, nakikita nyo yung pader na yan, pwede nyong sabitan yan ng mga bote-bote ng Coke, plastic ng Coke. Lagyan nyo ng, yung pagka nagkaroon ka na ng fertilizer, yung mga naluto na yung mga binubulok mong mga gulay, naging lupa na siya. Pero hindi mo siya purong ilalagay yung mga binulok na gulay. 50% lang yan na ang kalahati ay yung lupa. Hahaluin mo siya. At kung meron kang panglagay ng mga binulok na mga dahon o kaya coconut pit, pwede mo siyang ihalo. Bali 25% siguro, pwede na. At yung lupa, pwedeng 50% din ang fertilizer, 25 sa lupa, 25 sa coconut pit o mga tinuyong mga tuyong dahon. Yan. Sa ganitong pamamaraan ng pagtatanim, ito yung tinatawag na vertical garden. Mga nakabitin lang, kung wala kang lupa, ilagay mo yung mga bote ng Coke o kaya bote ng soft drinks, ipako mo siya sa pader.
O kaya lagyan mo ng alambre, pabitin sa mga bahay na po pwedeng kung saan pagbibitinan. Sayang yung espasyo, kahit na halimbawa yung mga sa halip na mga bulaklak ang nakalagay, ang mga halaman, palitan nyo ng mga gulay-gulay, po pwede na yan. Kasi pag nagtagmahal ang gulay, libre ka na dyan. Kaunting ano lang, parang naglalaro ka lang dyan, parang palipas oras. Palipas oras na may kabuluhan, may kapakinabangan. Kagaya niyan, sako, tinusok-tusok ko yan ng matulis na bakal. Ininit ko yung bakal na matulis tapos tinusok ko siya. So yan, butas-butas na siya. Pwede mo na siyang paglagyan ng bulok, yung mga bulok na gulay, prutas. Na pagkatapos ibabawan mo ng lupa. Tapos takpan mo. In 3 weeks, meron ka ng organic fertilizer. Pwede na siya. At hayaan mo siya sa isang tagong lugar, mainitan, maarawan, maulanan. Tapos may mga tagas yan eh. Bubuhusan mo lang ng tubig, siguro lilinisin mo. Yung tinatawag na yung acid na nanggaling sa gulay, tatagas yan. So maiiwan niya yung ano, yung organic niya na ano, na fertilizer.
Oh,
Dito naman,
ito na naman tayo.
usap-usap lang tayo kaunti tungkol sa mga bagay-bagay na ating mapag-uusapan.
Muli, katahimikan tungkol sa Na nangyayari sa araw-araw.
Comment lang kayo kung mayroon kayong mga dapat na mga bagay na itanong.
Ngayon gusto ko lang pag-usapan natin
May misyon ka na hindi mo alam na may mga tungkulin kang gagampanan, yung bang dadalhin ka ng iyong mga paa nang hindi mo naiintindihan. Ba't ka nandoon sa lugar na yon? Ba't mo naisipan ang ganong bagay? Yun ay may nagdadala sa'yo. Kahit sino, pwede mangyari yun, kahit ikaw. Pagka ikaw ay may layunin ka sa lupa, mayroon kang gustong gawin, may gustong ipagawa sa iyong langit. So mangyayari sa iyo mga bagay-bagay na kadalasan wala sa plano. Kasi ang nagdadala sa iyo, yung panahon, yung tadhana, yung mga gawain sa kasalukuyan na magiging mission mo o preparasyon sa darating na panahon. Yun ang nakikita ko sa bata. Pareha sila may mga hindi pangkaraniwang paningin o tinatawag na normal sight ng isang tao. May mga nakikita kasi silang kakaiba, lagpas sa paningin ng isang karaniwang mata ng tao. So, pinangaralan ko nung kami nagkakainuman at marami akong nasabi sa kanya. Ayun, pakinig din ni Bill, silang dalawa. Sana ay tumimo sa kanyang puso, sa kanyang isip, sa kanyang diwa, sa kanyang buong pagkatao, na ganun kalalim ang buhay ng tao. Kagabi, nag-message sa akin ng kanyang ina. Sabi ay kailangan kong hubugin, kailangan pangaralan, sabihan, at parang gusto ng mensahe agad-agad mabago yung tao.
Sabi ko, yung paghubog sa tao, panahon ang ginugugol dyan. Para kang naguhulma ng isang palayok, ng isang banga. Hindi mo pwedeng madaliin na pagkalagay mo ng clay, kaunting himas lang, gawa agad. Kailangan may tiyaga, may pasensya, mahabang pasensya, mahabang tiyaga, matibay na pagtitiis. Ganon ang responsibilidad ng isang magulang, ng isang guardian. Papasanin niya sa kanyang balikat ang lahat ng hirap, alang-alang sa pagbabago ng iyong mga alaga, ng iyong mga anak, pamangkin o sino man. Talagang papasanin mo sa balikat, hindi basta-basta, hindi karaka-raka. Matimyas na pagmamahal, mga haplos sa puso, mga pangaral na may pagmamahal, hindi yung pangaral na masasaktan, makakasakit ka. Kasi ganoon ang karaniwan na ginagawa ng mga ibang magulang. <coughs> Pag nangaral, may kasamang sigaw, may kasamang pananakit, mainit ang ulo. Ang bata nagre-rebelde, hindi natututo sa buhay. Dahil may sarili siyang pananaw sa buhay, may sarili siyang damdamin, may sarili siyang puso na magkahalo na yung paghihimagsik. May mga kadahilanan siya sa kanyang isip at puso. May nakikita siya na mga mali sa magulang, kaya ganun. Ito namang mga magulang, siyempre, magulang, hindi sila patatalo at hindi sila aamin at hindi nila minsan nakikita yung kanilang mga pagkakamali na nakikita ng mga anak. Ang nakikita lang nila yung mali ng mga anak na pag nagkamali, kastigo, sunod-sunod, raratratin na ng pangaral. Ganon, normal na galaw yan sa atin sa pang-araw-araw na buhay, sa pamilya.
<clears throat> Yan ang kalakaran sa mundo. Kahit saang bansa, kahit anong lahi, yun ang standard sa pamilya. Pero bibihira sa pamilya yung talagang tinatyaga ang mga anak, inuunawa. Ganito, kung gusto ng mga anak mo na makinig sa inyo, kailangan ang magulang ay makikinig din sa mga anak. So, kailangan maging two-way traffic. Nangangaral ka, pero nandun yung uunawain mo sila, pakikinggan mo sila sa kanilang problema, sa kanilang hinaing. Kung may kahilingan sila, siyempre nandun na yung given na yun, ibinibigay natin sa kanila, sinusuporta natin. Pero hindi lahat ng ibinibigay ay dahil sa pinansyal. Lahat ng aspeto ng buhay ng tao ibibigay mo. Emotional, psychological, spiritual, at yung material. Kung minsan kasi pag lumalabis ang pagbibigay sa mga anak sa material na bagay, nagiging spoiled ang mga bata. Hindi na yung nararamdaman sa kanilang puso yung kaligayahan na ibinibigay kasi ano na na-immune na, na akala nila nagiging automatic na yung buhay na gano'n ang buhay.